Sir, I wish to go straight to the point. In your media interview, sinabi nyo po na may official ng gobyerno, specifically a former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs. So, Chair, on September 12, 2023, Lucky South 99 Outsourcing Incorporated submitted to PAGCOR an application for internet gaming license. And I'll flash the application now. yung ipa-flash po, ito po yung ni-read na pogo ng paok sa pora ka lamang. okay. So while we're uploading that uh, application letter, uh, so Chair, baka gusto nyo na pong sagutin yung yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied On behalf of Eagle Pocos um, Magandang umaga po Magandang uh, umaga um, po um, Gusto ko lang pong Sa pagkakataong ito Ikwento yung Nangyari sometime in July 2023 Kung saan uh, Mga Ikatlong linggo po yun Ng July 2023 tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Sekretary Harry Roque. Uh, doon ay hinihingi po siya ng uh, appointment sa amin. So, noong pong ikadalawampuntalim ng Hulyo, 2023 din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na binisita po sa aking tanggapan sa Pagpor nung po'y nasa <coughs> Ermita pa kami. Uh, siya po'y nabigyan ng um, appointment at siya po'y dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa aking tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman. Uh, siya po ang head ng uh, OGLD. Um, dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae. At uh, po niya sa amin ni Attorney Jessa, ang babae yon ay si uh, Cassandra Lee Ong. At uh, sa kanya pong papakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Leo at ito ay nauukol sa uh, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa pagcor So, tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagnangalang Mr. Dennis Cunanan. At um, yun daw po, anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa pag ay binibigay niya kay Ginoong Kunanan para ibayad sa pag At bukod daw po doon, sa mga buwan mga dapat bayaran sa pag ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong, ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra so ang ang kwento po niya buwanan po ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na 'yun ay ibinabayad sa pawnshop kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabi meron silang arrears na anim na buwan. Imigit kumulang po yun sa 500,000 libong US dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, Uh, Ang totoo po, habang tayo nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines, sa account ng Pagcor, para po yung arrears na yung kumulang sa 500,000 daang dolyares US dollars, ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, uh, bakit ka nagtiwala kay ginoong Dennis Conana? at hindi ka na lang nagbabayad ng derecho sa Land Bank of the Philippines account ng Pagpon. Ang sabi po niya ay si Ginoong Conan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa PAD4. So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, uh, habang kami nagpupulong noon, meron na noon nagbabayad sa land bank ng portion lamang ng Bukod po doon, iniiling po nila dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura noong uh, nung Hulyo, eh, mag expire po yung lisensyang in-issue noong nakaram board ng PAG-4 sometime po ng October 2023. Eh, dahil lang sa kami ay nagbigay na ng panibagong mga Uh, panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication. Chair, if I may interrupt, Opo. sa pagitan po nung Hulyo Opo. na nagkipag-meeting sa inyo si dating Secretary Roque at kasama si Ms. Cassandra Ong. Opo. At yung Oktubre na mag-expire -e yung lisensya nung uh, inilalakad niyang Uh, Ogo, nag-follow up ba si dating uh, Secretary Roque sa inyo? Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din. Eh, uh, si Secretary Roque po ay nandun. Hindi naman po siya nag uh, pre pressure Hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kung maaari lang ay matulungan yung si Cassandra uh, Ong. So, hindi pa po siya nagpa-follow up noon. Dahil po... Um, uh, hindi pa po nagpa-follow up Hindi pa po. Noon. Dahil noong Kela, September pero po, uh, yung, yung pong, yung uh, pong, ang sabi ko pang ang sabi ko po doon sa pulong, uh, kung kayo ay magre reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng PAD-4, mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. Dahil so, ganun po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si Sec, dating Sec Roque, pero nag-follow up po ba siya, limbawa kay Attorney uh, Jessa? so, pag, ipagpapatuloy ko lang po, no? Sige po. Uh, Pagkatapos naman po, uh, sabi ko, yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patangan na maghihigpit na, mag na po kami dahil nga dito sa mga nakita natin mga naganap nung bandang mayon nung panahon na yun at maraming mga lumalabas po ng mga uh, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga uh, licenses ng Pagporn. Uh, Nakapag-file po si sila sometime in September na 2023. Pabalikan ko lang po, noon ding hapon na yon, pinacheck ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng uh, deposit slip ng imigit kumulang mga uh, 100 100, 203,000 US dollars. So, So, ito po sa pamamagitan ni Mr. Cunanan? Hindi po. Hindi pa. Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating sekretary Harry Roque, gayon din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Atty. Jessang Kaharap, sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa landa. So, para po ma yung yung inulat yung sinabi niya sa amin na yon ang utos ko po kay attorney Jesse paki subaybayan mo nga kung tunay na sila nagbayad ng araw na yon wala po siyang binanggit kung magkano ang sabi lang po niya sila po ay kasalukuyang may kinatawan na silang nagbabayad doon sa land doon Excuse me, account. Chair. Yes. Yes. Madam Chair yung deposit ko nila, kulang pa din po yun. Opo. Uh, so, nung hapon nga po, sabi ko kay Atty. Jessa, pag, pag alis na po nila, pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing uh, magdideposito sila. So, nung hapon din yun po, uh, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng pagcor at uh, ito po ay nagkakahalagang three 203000 In short, uh, Sen. Tonong bida hindi po 'yung kabuoang amount na 500,000 ang may bayad. Kasi sabi din po eh baka din daw pwedeng payment overtime time 'yung arrears dahil nga na sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So, uh pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag usap sa akin na si uh Attorney Harry Roque at ah uh, nakapag-file po sila ng reapplication noong September 2023. Uh, at doon po, nakita na, na noong panahon ng nakarang administrasyon ng PAGCOR, ang lisensya po nila ay para sa 3,000 30 metro kudrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila, na natanggap po namin noong September 2023, siyam na libong metro kudrago na po ang ina-applyan nila. So, triple na po sa original. So, tatlong beses po, doon sa original na napagkalob sa kanilang lisensya ng PagCorp, noong panahon po nung nakarang administrasyon. So, doon po, pre na po yung application nila. At, marami po silang mga pulang na mga ibang mga dokumento dahil nagigit na po kami. After dun po, diretso na pong tumatawag si Atty. Roque or nakikipag-ugnayan kay Atty. Jessa Fernandez. Ilang beses po tumawag si dating Sec. Roque kay Atty. Jessa? Pwede po bang uh, si yes, Atty. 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 Fernandez po ang aking pasagutin dahil sa kanya po diretsong nagpa-follow up si Attorney Roque. Sige po, Attorney Abi for Attorney Jensen. Tayo na to reiterate. Opo. After ho meeting na 'yan, never niyo na ako usap Hindi siya. po, wala na po. At ulitin ko din po, hindi po naman niya ako pre-pressure. Uh, Kumbaga, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate ng na, at nakikiusap po siya. So parang sinamahan niya lang po. Sinamahan yun. po niya. Uh, maliwanag po 'yun dahil doon ko po, po nakilala si uh, uh, Binibining Cassandra. Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just, Ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niya? Noon daw pong panahon na nag apply sila ng lisensya, siya daw po ay in ng kanyang abogado at ng pagkor na baka masyado siyang bata na maging authorized representative sapagkat noong panahon po na yon noong 2020 kung di ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya labing siyam na tanggulang lamang teenager, at sino pong abogado niya na nag-advise? wala pong sinabi sila eh kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mr. Dennis Konanan na lang maging uh, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng no lisensya namin sa pagkort. Yung po ang ano niya. So, kung paitulutan niyo po, sa akin po, sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Atty. Harry Roque. Um, si Atty. Jessa po, na siyang head ng licensing, siya po ang nakakausap or nakaka text na ugnayan kay, kay Attorney Roque. So, with your permission po. Yes, salamat, Chair. So, Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan uh, ni Attorney, uh, dating Secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong noong July 2023? Uh, Ma'am, sa pagkakatrace ko po, uh, five times po siya tumawag. Um, nagtatanong naman nagtatanong lang naman po siya kung uh, ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply then sinendan ko po siya ng uh, listahan kung ano pa po yung kailangan nilang i-comply at nagreply po siya doon ng salamat and then um, isang beses din po nag-message uh, po siya na ini-inform lang po ako na nag-retain po sila ng lawyer for the AMLAC filing and it will be filed in three weeks latest. Thanks and FYI. Then, dalawang beses po natawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting and then isang beses po ay nagpa-follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila. So lahat-lahat po attorney Jessa, uh, may isang text si dating Sec. Roque, may limang tawag na nakapag-usap kayo, plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, siyam na beses si dating Sec. Roque nag-follow-up sa inyo. Um, anim lang po, ma'am. Bali, tatlong, tatlong nasagot, dalawang hindi po nasagot. And then, um, noong May 14, 2024 po, uh, in ko po siya ng decision po namin na i deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng, uh, ng reason para po uh, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Salamat po. So, anim in total yung pag-follow up niya. But, medyo marami pa rin. Usually, tatlo. Ano na yun eh, par for the horse na, pero doble pa doon, anim. Uh, so, sen, I mean, uh, attorney Jessa, so ito po, na-load na po namin yung uh, itong slide na ito. Ito po yung naka-flash ay official attachment sa application ng Lucky South 99. Tama po ba? Ito po yung attachment doon sa original application nila. Tama po, ma'am. Salamat. And nakikita po natin dito uh, mga tatlong level sa ilalim ng Presidente si Julian Linsangan III. May, may kahon dito na ang legal nila ay si Attorney Harry Roque. Yes, Sorry, so uh, before uh, you answer. You so, kalang in-inform through text, may sagot pa. Uh, through phone call po yun. Ang sabi niya lang po, aga uh, ba i-inform ko na lang po yung principals po niya. Okay. So on and then walang face to face meeting. Wala. And on record wala namang hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan niya ng uh, permit. Walang walang ganung demand. Uh, as for me ma'am, wala po talaga. Uh, lagi lang po siyang um, please or thank you. Ganun. Lang sa akin din po, ganun siya na ito Hindi po siya naman na mamuwersa. Nakikiusap po siya. At uh, very light po naman ang mga conversation namin. Uh, sabi nga niya, ulitin ko, sinamahan ko ito, agreed party daw na. So wala akong senaryo na ng siya? Wala po. Liniliwanag ko po yon sa harap Okay. Thank you, Madam Chair. Salamat din po, ma'am. Thank you, Sen Nancy. Salamat, uh, Chair. Yes, Sen Jingoy. So, si Attorney Roque, ginagong pa lang niya yung trabaho niya bilang abogado? Maaari pong ganun dahil sa siya po ay uh, nagsabing gusto niyang tulungan si sa uh, abogado nga ni Binibining Cassandra Ong. At doon nga po <laughs> ay lumabas muli sa bagong application na po <laughs> noong September 2023 na siya na po ang legal and dun sa organizational chart po na sinamit po na reapplication nung nasabing po.